Magandang araw sa lahat! Ngayon ay tatalakayin natin ang electronic diagrams at mga symbols. Bago tayo magsimula, ano nga ba ang diagram? Ang diagram ay isang drawing na nagpapakita ng koneksyon at pagkakaayos ng mga electrical components at circuit sa isang electrical unit. Ginagamit ito para maunawaan ang pagkakaayos ng mga kable, koneksyon at components, pati na rin ang daloy ng kuryente sa isang electrical system. Karaniwan, ito ay ginagamit sa electrical engineering, electronics at sa iba't ibang larangan ng teknolohiya upang madaling intindihin gamit lamang ang mga simbolo. Ngayon, talakayin natin ang iba't ibang klase ng electrical diagram. Ito ang tinatawag na pictorial diagram. Madalas itong gamitin ng mga apprentice o nagsisimula palang matuto sa larangan ng electrical. Sa paggamit ng pictorial diagram ay ipinapakita dito ang aktwal na itsura ng mga kagamitan, gayon din ang aktwal na koneksyon ng mga ito. Ang schematic diagram naman ay nagpapakita ng simbolo at koneksyon ng isang sirkito. Sa paraang ito ay mas madaling maiguguhit ang mga kagamitan at sundan ang aktwal na koneksyon ng sirkito. Ang one-line diagram ay nagpapakita ng simbolo ng mga electrical component at linya na kumakatawan sa dami o bilang ng wire na dumaan sa bawat parte ng sistema. Madalas itong gamitin ng mga eksperto lalo na't kabisado na nila ang koneksyon ng bawat electrical component. Dumako naman tayo sa mga electrical symbols and signs. Una, ang wire. Ang wire ay nagsisilbing daanan ng kuryente sa circuit. Ang mga kable ay konektado sa bawat component upang makabuo ng tuloy-tuloy na daloy ng kuryente. Kaya mahalaga ito upang paganahin ang isang circuit. Sunod naman ang resistor. Ang resistor ay nagpapababa ng daloy ng kuryente sa circuit. Ginagamit ito upang kontrolin ang halaga ng voltahe at iwasan ang sobrang pag-init ng mga components. Mahalagang bahagi ito upang masiguro ang ligtas at matatag na operasyon ng circuit. Sumunod ay ang capacitor. Ang capacitor naman ay ang nag-iimbak ng enerhiya sa anyo ng electrical charge. Ginagamit ito sa mga circuit para magbigay ng pansamantalang enerhiya kapag kinakailangan at para ma-stabilize ang voltahe. Malaking tulong ang capacitor para sa mga circuit na nangangailangan ng biglaang supply ng kuryente.
Sunod ang power source. Ang power source ang nagbibigay ng enerhiya sa buong circuit at ito ay ang baterya at A C source. Depende sa pangangailangan ng system. Tinutulungan nito na masiguro na may sapat na en- enerhiya ang bawat bahagi para gumana ng maayos. Isa pang mahalagang bahagi ay ang diode. Pinapadaloy ng diode ang kuryente sa isang direksyon lamang na tumutulong para maiwasan ang reverse current na maaaring makasira sa iba pang bahagi ng circuit. Sunod, ang transistor. Ang transistor ay maaaring gamitin bilang switch o amplifier. Bilang switch, nagiging kontrolado ang pagdaloy ng kuryente. At bilang amplifier, pinapalakas nito ang mga signals. Ito ang dahilan kung bakit kaya nating palakasin ang tunog ng radyo o mga audio devices. Narito naman ang integrated circuit o I C. Meron tayong O R gate, NOT gate, at AND gate. Ito ay parang mini-circuit sa loob ng maliit na chip. Sa loob nito ay may mga resistors, capacitors, at transistors. Kaya tinuturing itong utak ng mga modernong devices mula sa mga simpleng relo hanggang sa mga computer. Tandaan din natin ang mga measuring instrument. Kabilang dito ang voltmeter na sumusukat ng voltahe or electromotive force, ammeter na sumusukat ng kuryenteng dumadaloy sa isang sirkito, at ohmmeter na sumusukat sa resistensya. Mahalaga ang mga instrumentong ito pangsukat upang masiguro na gumagana ng tama at ligtas ang ating sirkito. Sunod ay ang mga sensors. Meron tayong light-dependent resistor or L D R at thermistor. Ang sensors ang nakakaramdam ng mga pagbabago sa paligid tulad ng init, liwanag o presyon. Ang mga signals na ito ay ginagamit para magbigay ng impormasyon o mag-trigger ng aksyon sa mga devices tulad ng mga ilaw o alarm kapag may nararamdaman ito. Narito rin ang switches. Meron tayong single pole, single throw switch, single pole, double throw switch, at double pole, double throw switch. Ang switch ay nagpapahintulot o pumipigil sa daloy ng kuryente sa circuit. Kapag naka-on, dumadaloy ang kuryente. Kapag naka-off, tumitigil ang daloy. Isang simpleng component na may napakahalagang papel sa isang sirkito.
At panghuli ang output devices. Meron tayong lighting outlet at buzzer. Ang mga ito ay tumatanggap ng signal mula sa circuit at nagpapakita ng resulta, tulad ng pag-ilaw ng L E D, tunog mula sa speaker, o paggalaw ng motor. Sa tulong ng output devices, nakikita natin ang mga resulta ng prosesong ginawa ng circuit. Tandaan, ang mga simbolo ay ginawa upang maging pamantayan o standard. Higit dito, ginagamit din ito bilang komunikasyon ng bawat isa. Kaya maging mapagmatyag at makisali sa pagkilala ng mga simbolo. Salamat sa pakikinig!